Hi! Hello, good morning mga kabsat. So ayan po, tayo po ay magkakape. Tapos, full bread, wet bread ba? D X N. Tapos maghihiwa tayo ng cheese. Ayan. Yung mga alaga ko, grabe. Gusto rin nila ng cheese. O ganyan lang siya. Ay, ang laki nito isa. Ha? Mm. Diba? Sarap. Mm. Ay! Nako. Mm. Ah. Mm. Sarap mga kabsat. Mm. Yummy. Kape na po kayo. Love, love, love. Coffee na rin po kayo.